Hi guys, magpapakulo ako ng ng tubig kasi magko-coffee ako. So, yan. Tsaka magtitimpla ako ng gatas para sa aking bulinggit. So, yan guys. Magmemerienda muna tayo ngayon kasi ang oras ay, ay five nineteen na. Lapit na naman ang ating hapunan. So, yan guys. Habang nag-aantay sa pinakulong tubig. Yan. So, yan guys. Ang tagal. Magtitinapay muna tayo ngayon. So, yan guys.
No.
Oh, alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis!
Hello. Bye-bye.
Alis ka dyan kasi nagtitimpla ako ng ano, baka mapasok ka.
Bye-bye. Baso.
Opo. Doon ka, doon ka. Upo ka muna doon sa sopa. Yan. Lagyan ko muna siya ng medyo mainit na water.
Dada.
Kalahating mainit. Tapos kunting ano.
Yes.
No, no, no! Don't touch! Mamaya na. Hahaluan ko pa yan.
Tatas ako tatas.
Ayan na guys. Tuwang-tuwa siya sa gatas niya. You want gatas? Okay, you drink your gatas na. Mm. Drink your gatas.
Uy, uy, kulang to. So, ano mag...
Cheers! And this is mine, mga langga. Coffee. Mm. Ang bango talaga ng kape. Pero hindi naman palagi. Minsan naman nagsasambong ako. Uminom ako ng sambong minsan. Ang init.
Yabos. Yabos.
Wow, very good. Ubos na?
Dada.
Wow! Ubos na. Meron pa kunti. Simutin mo. Mm, sarap. Wala, naubos mo agad yung milk mo.
Ma, ma. Yabos.
Sa mga coffee lovers dyan, tara, kape, kape tayo, day. Mga dong. Mm. Pabili pa ako ng tinapay.
Walang ano eh, lantin.
So, yan na guys, yung ating tinapay.
Matawag ka din mo ate.
Hmm?
Tawag ka.
Ano?
Ate Ann.
Bakit? Ah, sabi mo? Kakape? Ano nangyari sa'yo? Ba't kalat na kalat? Ano yung siningin mo dito?
Hindi, wala. Kasi ito. May pulbo. May makalo.
Anong tinapay guys? Oh. Ganito lang ako kasimple mag, ano, mag, magmerienda. Tinapay, isasawsaw sa kape, tapos hihipan. Mmm.
Pia, what's happening, Pia? What's in his milk, ma?
Hmm.
Ah?
Bilis niya naubos eh. Mala, na-miss niya siguro.
Dapat ma, hindi mo
Ayaw niya nang palagi-lagi. Mamaya bibilhan ko siya ulit bago matulog.
Dapat ma, dapat ma, hindi mo muna bilan siya pagka, ano niya, na-miss niya.